Hello, good morning mga kapaps. Isang mapalang umaga po sa ating lahat. And uh, for today's videos, uh, ikot-ikot muna tayo dito sa atin naman na garden ngayong April. Andun kasi yung saging ko, puntahan ko doon sa taas. Silipin ko yung mga bunga nila. So katatapos ko lang magdilig doon sa aking uh, ampalaya. So yung sitaw natin, pataya, nagpapataya na ito. So wala na, hindi muna tayo magtanim kasi grabe init. Pakunti na lang yung tubig dito sa sapa. Ayan, kinukuha natin ng tubig kaya hindi muna ako nagtanim kasi grabe ang init mga kapaps. <clears throat> So ang tanim ko lang muna ay ampalaya saka konting kalabasa. Saka yung sitaw ko pataya na, wala na. Saka yung ating pipino. So ito lang muna ang tinanim ko, itong ating ampalaya. So ito na yung mga ampalaya ko. <clears throat> Paakyat na rin sila. Ayan, kahit papano ay nabuhay din. So katatapos ko lang din magdilig dito sa ating tanim na ampalaya mga kapaps. So hindi ko na to tinililinis tong mga damo kasi mainit. Ayan, magsisilbing lilim pa yung punuan ng ating ampalaya. So ito yung mga ampalaya ko, kahit papano nabuhay rin. So, kaya hindi na tayo nakapagtanim ng ibang gulay kasi nga grabe ang init. So dito lang muna tayo sa ating ampalaya. Ayan. Kapagod kasi mag uh, hakot ng tubig. So ito na yung ampalaya ko, medyo magruganda na rin. So hindi ko pa ito na pruning. Ipo-pruning ko pa itong mga side shoot na to ng aking ampalaya mga kapaps. So pagtiyagaan muna natin tong ating ampalaya. <clears throat> So malapit-lapit na kasi paakyat na sila doon sa taas. Ayan. So tiyagaan lang talaga. Hindi ako nagtanim ng maraming gulay kasi grabe init. So dito meron pa tayo ditong kalabasa, pakunti lang. So galing pa itong binhi na itinanim ko, galing Bahrain pa to eh, dinala ng kapatid ko. So try ko lang itinanim. Yun, nagbunga din. So kaya lang kinaskas. Ano naman nangyari dito? Katatapos ko lang magdilig. Hinukay na naman ang manok ko. Ayawa. May bunga pa naman ito. Namunga pa naman ito. Ginalaw ng manok ko. Tontong ng manok to eh. Ayan. Wala naman sila ditong makuha dito eh. Ayan oh, may bunga to eh. Hmm. Galing kasi Bahrain to eh. Ayan, umunga na.
Yung inahin na yan, yan dito. Shh! Shh! May bunga pa naman yan malaki. Shh! Ayan o, may bunga na ito oh. Ayan yung kanyang bunga oh. Ayan, namumunga na sila. Galing kasi Barento eh. Ayan. So namunga na yung tanim natin na kalabasa. So yung papaya natin wala na. Pataya na itong papaya. So ikot muna tayo doon sa tanim nating saging. Silipin ko muna yung mga bunga ng saging ko doon sa taas. So, grabe ng init mga kapaps. Yung sitaw ko dito at saka pipino wala na eh. Patay na eh. Patay na. Tsaka na tayo magtanim ulit. Saka marami naman dyan na pinaano natin. Ito. Dito na lang tayo kukuha ng pangtanim natin. Saka yung pipino, meron tayong malaki doon na pinakuhaan natin ng pagtatanim din natin para hindi na tayo bibili. Kasi napakamahal pag bumili ka ng seed. Ayan, wala na, patayan na. Sa punta tayo dun sa may sagingan ko sa kabila. Kasi yung mais ko, harvest ko na rin lahat. Ito pa tayo nagtanim. Siguro mga second week ng Mayo na tayo magtanim ng mais. Kasi grabe pa ang init mga kapaps. So dito muna tayo, ikot muna tayo dito. <clears throat> So yung saging ko na saba, oh, lalaki na. Malapit na ito mamunga. Ayan, yung mga tanim ko na saba na saging. So ang lalaki na. Ayan. Oh, malapit na ito mamunga. Yung saba ko na tanim. Pero dati makita mo dito dati gubat. Ngayon puro saging na makita mo dito. Oh, ayan oh. Lalaki na ng mga saging ko na tanim. Malapit na ito magbunga itong saba na saging na ito. So dito naman yung maisan ko. Yan, medyo malinis-linis na. Antay na lang ng tataniman natin to ulit. Pero sprayhan ko pa tong damo na to. Saka dito may mga saba din tayo dito. Kamuting kahoy. Ayan. Sakit tayo dun sa ating saging na latunda na tanim. Marami na kasing bunga ito eh. So, grabe ang init oh. Tayo yung dahon ng saging ko. Grabe, na rin patay. Dito, harvest ko na rin sa kamuting kahoy ko doon oh. Ganda na. <clears throat> Yeah. Ay, ang saging ko may bunga na.
<coughs> Ito latunda, no. Oh, may bunga na siya. Ah, sampung piling yung bunga. Ang dami. Akyat dito sa taas. Sa ating sagingan. Kasi ano, ang dami ng bunga, oh. Sampung piling yung bunga niya eh. Ito, ayan oh. Tatanggalan na naman natin to ng puso. Ayan, mayroon na naman. So marami na may mga bunga dito sa ating sagingan. Ayan oh. May puso na rin. Ito pala ba? Ito mayroon na rin oh. So ito, wala no, may mga bunga na. Ayan. Saka ayan. Ayun pa oh. Ayan. Sayon pa. Marami na itong mga bunga. <clears throat> So marami pa rin namumuso. At na, sa wakas, yung pinaghirapan natin, nagbunga na. Ito talaga yung yung pinaghirapan na namumunga talaga. Oh, ayan oh, may mga puso na. Marami na to eh. Ayan oh. Ito una. Nauna to eh. Mamalaki-laki na. Oh, di ba? Ito yung mga pinaghirapan na namumunga. Ang dami ng mga bunga oh. <clears throat> Ito. Oh, ayan. <clears throat> Oh, may mga bunga na yung saging nating tanim. Ayan pa oh. Ayan. Oh, daming bunga. So antay na lang tayo nito pag eh, tumanda ng bunga, harvest na. <laughs> Ayan. So dito sa bukid, masipag ka lang talaga magtanim. Ayun ang kasabihan ng mga matanda, tiyak may aanihin ka talaga. Pero pag tamad ka, patay ka. <laughs> Oh, dito mayroon na naman dito sa taas din oh. Tatanggalan natin ito mga puso mamaya. So marami din tatanggalan natin ng puso to, ilan. Ang dami na namumuso pa oh. Ayan oh, lumalabas na. Tapos yun oh, lumabas na. Tsaka doon. So yung mga nauna marami rin. Oh, may mga bunga na eh.
Ganun. Marami ng bunga. So thank you Lord. Ito yung mga kamuting kahoy ko dito. Iwan ko lang kung may mga laman na ito. Isang taon na to eh. <laughs> Siguro may laman na itong mga kamuting kahoy ko ditong tanim. Ay, yung patula ko. May bunga rin. Ayun oh, may mga bunga. Yung uh, patula. Nakalimutan kong dalhin sa Dumalag kahapon. Meron palang mga bunga yung patula ko. Hindi ko nakaakyat dito kahapon. Sayang din yun. <coughs> Hindi ko nadala sa Dumalag. Yan, tanggalin natin to ng puso mamaya. Balikan ko yan dito. So dito mga kamuting kahoy ko. Siguro may mga laman na ito. Kasi isang taon na to eh. No? Bitak-bitak na yung lupa. Sigurado may laman na ito. Ah. Malaki na siguro laman. Ito yung mga saging ko. Thank you Lord. Ah. Ang dami ng bunga. Mag-antay tayo ng ma-harvest. Pero hindi sila sabay-sabay na nagbunga eh. Oh, may ibon na naman hinabol yung aso ko. <laughs> Hindi mo yan mahabol-habol. <laughs> Na, nakarating sila doon sa dulo. Eh, hinabol na talaga. <laughs> Paano mahuli yan? Lumilipad yan. Nahabol talaga ni Sam. Hmm. Karating na sa doon sa dulo. <clears throat> Daming bunga ang saging kong tanim. So andyan, so tinanggalan ko ng mais. Ah, bala ko dyan, ay taniman ko na lang ng saging. Punuin ko na lang ng saging to dito sa taas. Kasi may pagkukunan na tayo ng pangtanim na saging eh. Yung luya ko dito, <laughs> patayan na yung luya ko. Pero mabubuhay din to ulit pag tinamaan to ng ulan. Ayan o, luya. Hmm. Pero diyan ho, nagtanim ako dyan eh. Yan, tinanggal ko dito yung ibang bunga tapos pinaunti-unti kong tinanim dyan. So may tanim na yan na luya. Papuntahin ko yan doon pag dumami na dumami. Oh, ito, itatanggalan naman tayo ditong puso. Ayan. Oh, saka yun oh. May bunga na. May bunga rin doon. Saka ito. Oh. Laki ng bunga. Mayroong tagwalong piling, siyam, may sampo, pito. Pinakamababa ay pito. Pitong piling. Ay, nandun oh, ang dami. Sunod-sunod yung nandoon oh. Bunga ng saging. So ito, puso pa lang siya. Saka yan. Saan pa yung isa? Ah, ito lumabas na.
<clears throat> Pero yung dinagdag ko dito na na latundan na yun, buhay na rin. Kasi nagdagdag din ako dito sa taas. Ayan, unti-unti natin na punuin tong bukid na to ng saging. Oh, buhay na rin yung tinanim ko dito. Ito, mga huling tanim ko. Buhay na rin. Ayun oh. Ayan, buhay na mga bagong tanim. So mapupuno natin to ng saging. Yung kamuting kahoy ko maganda na. <clears throat> Oh, di ba? Ang ganda na ng kamuting kahoy ko. Pwede na magulay ang dahon. Oh. So buhay na. Ang ganda na. So yung saging ko, tanim, saka mayroon pa doon. Pupunuin ko to ng saging dito eh. Ayan, hanggang dyan. Yung tinaniman ko ng uh, mais. Linisin ko na naman yung taniman natin ng saging. Diyan na lang tayo kukuha ng saging kasi marami ng uh, sibling yung ating saging. May pagkakuhaan na tayo ng pangtanim. Ay, kamuting kahoy. Ang kamuting kahoy ko dito, ang gaganda na oh. Oh. Mga December. Ayan, may mga laman na to. By December, ah, pira na to. Ngiti-ngiti na naman tayo nito kasi pira na ito. Pwede na ito magulayan niya itong dahon na to. Oh, oh, ang ganda na lang kamuting kahoy. <clears throat> Yan ay yung kubo ko sa baba. Ay, bisita lang tayo dito sa ating taniman, sa ating maliit na garden. Dito tatapos lang natin magdilig. Ikot-ikot muna tayo dito sa ating sagingan, sa ating taniman dito sa taas, sa kabila. Ano, laki na ng mga bunga oh. O, di ba? Antay na lang tayo nan, pag gumulang nan, pera na. Ano, marami tayong saging pero pupunuin ko ng saging to. Itong tinaniman ko mais, doon na lang ako magmais sa baba. Yung dito, sagingan na to lahat. Ayan. So linisin ko pa tong mga mais na to. Susugain ko pa to. Ito, may mga kapayas din ako ditong nabuhay oh. Hinagis ko to eh. Ah, red ladies to eh. Itong mga papaya na to. Nabuhay, lumaki na.
Pero yung ditong side din na to sa akin to, sa tiyuhin ko na to, nilinis ko lang to. Kasi napakagubat eh. Kaya nilinis ko na, pero hindi sa amin. <laughs> Nilinis ko lang mga kapaps. Kasi tamad tayo eh. Ganito pag tamad ka sa bukid. Pag mga tamad ka, hindi mo na to linisin. Pero pag tamad ka, kahit hindi sa'yo, linisin mo. Kasi dito ay dikit lang. Ay may mga mais ko dito na makalilim tingnan. Saka pangit tingnan kasi katabi mo hindi malinis. Kaya nilinis ko na. Bahala na sila kung taniman nila. Basta nalinis ko na yung dito. Pero maliit lang, pero malayo na yung malikot. <laughs> Ayun, tanim garden ko nandun din sa baba. Oh, saka bundok na yan. Uh, kagubatan. Uh, mga puro bato diyan, malalaking bato. Ang daming kuweba dyan. Tapos doon may kuweba na pwede kang maligo. Bisitahan ko ngayon doon mamaya kasi nilinis ko yan doon eh. Hindi na ako nakabalik doon. <clears throat> So yan lang po mga kapaps, an update lang dito sa ang update sa akon nga maliit na garden. Babalik na tayo sa kubo. At mayroon pa po tayong uh, ibang gagawin. Hindi puro laag. Ang mga red ladies ito eh. Itong nabuhay na papaya na to. Sinaboy, sinaboy ko lang yan dito eh. Nabuhay na rin. Marami itong sinaboy ko dito ng papaya eh. Yan lang nabuhay. So mayroon din doon. Oh. So yung mga saging ko. Ayan. Ang daming bunga oh. Siyam na piling. Siyam din yun oh. Tukudan ko ngayon ng kawayan. Baka matumba to eh. Sayang eh. Pag amano na to oh, lagyan ko pa to ng tukod. Kasi pag nabali, pag lumaki yung bunga, pag nabali, sayang ang bunga. Ayan oh. Malalaki pa, ang dami pa namang bunga. Ano din yun. Saka mayroon din tayo dito doon mamaya, tatanggalan natin ng bunga. Saka yung nandun oh, sampung piling talaga ang bunga. Latundahin sa laki ng puno kasi sampung piling. <clears throat> Ito ay talaga yung uh, pinaghirapan mo na namumunga pag tinanim mo. Saging. Ang daming bunga oh. Sunod-sunod yung mga bunga. Tapos mayroon pa tayong dito tatanggalan ng puso. Eh, ilang puno pa yan? O lima. Limang puno pa yung tatanggalan natin ng puso na naman. Tapos may sumusunod pa. Ah, mayroon pa dito nga hindi pa namunga oh. Hmm. Susunod pa yan. No, ayan oh. Ilang, ilang puno pa yan oh. Hindi pa namunga. Hanggang doon pa sa taas.
<clears throat> So yan lang po, uh, update dito sa akin na maliit na garden. So yung saba ko, ayan o, sa baba, malapit na rin yan magbunga. Yung mga saba. Oh. Marami tayong sabang tanim. So yan lang po mga kapaps, uh, update dito sa aking uh, maliit na garden, and God bless po sa atin lahat, and thank you for watching mga kapaps. Ingat po tayo.